Pinaka the best na binabalik-balikan ng tao yung papaitang litid ng baka ko na napakalambot at masarap talaga. Sabi nga nila eh, ibang klaseng papaitan daw. Bukod sa papaitan pala, yung sisig natin, iba, napakasarap daw ng sisig ko. Iba daw. Sa akin kasi ano, ah, fried sisig yun sa akin. Ah, para siyang lechong kawali. So bali pinagsama ko yung sisig at saka dinakdakan para iba yung ano, dating. Ako nga pala si Jesus Gratela, sixty-one years old, senior citizen na, na may-ari nitong Mang Jess Sisigan. Panoorin niyo po ang kwento ng aming karinderya dito sa Tikim T V. Pagluluto, kailangan galingan mo kasi ang mga tao, in-expect nila na masarap yung luto mo. Yun ang binabalikan nila. Sa aking mga menu naman talaga, marami ako nilulutong pagkain, iba-iba. Siguro, ah, labing-anim na putahe ang aking niluluto araw-araw. Ah, pag nagluluto ko, gusto ko may sound, yung tapos nasusundan ko yung ano, yung lyrics. Kumakanta ako habang nagluluto. Doon na-inspire ko yung parang masarap ba yung ano, yung niluluto ko. At yun ang binabalik-balikan nila. Mas ginaganahan ako kasi alam mo na, music lover tayo. <laughs> six three nine Sales Street, Santa Cruz, Manila, harapan ng Philippine College of Criminology. Uh, Lunes hanggang Biyernes lang po kami. Karamihan dito sa customer namin, yung mga dating nag-aaral na pulis na dito bumabalik. At nakikita nila na dito daw sila kumakain nung estudyante sila. Bumabalik dito para tikman yung... Uh, namimiss daw nila yung mga pagkain ni Mang Jess. Nanunumbalik daw yung kanilang kabataan pag nakikita nila itong aking kantin na dito sila kumakain o nakikipag-agawan sa pagkain, pumipila. Eh, natutuwa naman ako.
Naalala pa nila si Mang Jess. So bali yung mga customer ko, hindi ko na sila tinuring na iba. Parang kamag-anak ko na rin kasi dahil sa kanila, kumikita ako. At dahil naman doon, kumikita ako, ginagalingan ko pagluto para naman maganda yung matanggap nilang ano, uh, serbisyo. Seven, may mga kumakain eh. Kasi may mga tatlong ulam na ako dyan. Uh, mga alas diyes, alas onse, marami na akong ulam. Hanggang alas dos lang kami ng hapon dito. Close na po kami kasi ubos na po yung ano, aming paninda. Sa akin dito, ang mga presyo pala ng pagkain ko, kagaya ng gulay. Ang gulay namin is thirty-five per order. Ngayon, pag gusto nilang mas marami, dadagdag sila ng quinse, fifty, ganun. Ang ano, pork na lutuin, seventy pesos. Ang beef is eighty pesos. Ang papaitan ko is eighty pesos per order. Pero yung iba, ginagawa nila one hundred para mas marami. Ang sisig namin, uh, pwede, uh, pwede kang umorder ng fifty pesos lang. Pwedeng seventy. Depende sa kung gaano karami ang ubusin mong sisig. Yung iba, umorder ng per tab sa one hundred fifty, ganun, two hundred, five hundred. Kaya madalas maubos yung sisig ko. Madali lang. Ang aming papaitang litid pala is, alas nuwebe pa lang, ubos na kaagad eh. Dahil yung kagad ang unang pinupuntahan ng tao. Yung ang kadalasan, lalo na sa papaitan at sisig, kumain na sila, nagte-take out pa. Para daw sa panghapon nila na ulam. Doon, paki-display nitong isa muna at ilalagay ko sa tray yung ano, yung kare-kare. Kasi ang kadalasan pagpapaitan, tinawag na papaitan, laman loob yan ng baka. Laman loob ng kambing. Uh, gano'n. Ah. Pero sa akin, yung litid lang talaga ng baka, yung bang tendon siya, yung...
Style papaitan, pero yung ano niya, walang laman loob. Yun nga, yung mga litid ng baka. Pero yung, yung pait niya is ano, yung, uh, apdo ng baka. Apdo ng baka yung ano, tas bukod pa doon yung bawang na fried. Uh, yun ang pinagsama ko. Kaya ang lasa niya is iba. Hindi siya masebo. Gusto ng mga tao. Kasi sabi ng iba, pag nakakain daw nila yun, eh, parang lumalakas yung kanilang tuhod. <laughs> Dahil collagen yun. Yung sisig naman, mga alas diyes, ganyan, saka ko pa lang siya na nai-serve. Kasi gusto ko sa sisig, eh, yung bang bago talaga siyang prito. Para crunchy-crunchy sila pag tikim nila. Sa akin kasi ano, uh, fried sisig yun sa akin. Uh, para siyang lechong kawali na titimpla mo ng sibuyas, sibuyas, sili. Pero yung ano niya, yung pinaka pampalapot niya is utak, saka mayonnaise. Pinagsasama ko yun. Kasi sabi nila yung sisig daw is ano daw yun eh, ah, dinakdakan daw yun. Hindi na. So bali pinagsama ko yung sisig at saka dinakdakan para iba yung ano dating. Yeah, pero nagustuhan naman ng mga tao. Tapos po yung papaitan po namin is uh, Monday, Thursday at saka Friday lang po. Kasi iniipon ko pa po yung litid para mas maraming yung serve. Pero yung sisig ko po, everyday po yan. Saka yung mga iba ko pang lutong ulam, everyday po yan. Iba-iba po yung menu ko sa araw-araw.
Sulit yung mga pagkain and talagang affordable din siya.
Masarap ang sisig, the best ang papaitan.
Yung sisig nila walang arte-arte masyado, ah, talagang
Lahat po the best ang ulam po dito.
yung mga kailangan lang na recados yung kailangan lagay, pero still the best, solid, masarap.
Napasarap nila.
Masarap dito. Maraming pumupunta dito pag tanghali.
Ah, galing kami ng Caloocan. Yung gusto namin matikman yung ano, yung papaitang litid eh. Pero sa, sa kasawiang palad, di namin nabutan sa dami na bumibili.
Kay Mang Jess, napakabait at down to earth.
Napaka-accommodating nila and ang friendly nila.
Kasama ko nga pala dito sa pagtitinda, ang aking may bahay na si Glenda. Napakagandang aking asawa. Siya po ang nagtatakal, siya po sa kahera.
Ako nga po pala si Glenda, ang may bahay ni Mang Jess.
Ginawa ko to kasi nag-aaral yung mga anak ko. Dito ko lahat kinukuha sa negosyong ito na pagluluto. Pagka kasi ngayon nga, nagluluto ako, kumakanta ako. Yo, kasi siyempre, alam mo na, nung bata tayo, yung may mga pangarap tayo na hindi natupad. Gusto ko makapag-abroad noon.
Noong una, hindi talaga ito madali. Kasi unang-una, sinabi ko sa kanya, pag ang anak natin nag-high school, kailangan may fixed income na tayo. Eh, nagkataon na talaga nawalan din siya ng trabaho. Ako na nag, nag ano, na mag, magnegosyo kami.
Dati noon sa ano eh, Japan sana. Kasi naka ano na kami, naka-book na kami noon. Hindi kami natuloy. So nagsarado yung restaurant, <laughs> hindi kami natuloy. Meron na kasi akong pinapasukan noon dito na restaurant sa kasi sa pinausukan ako dati. Magmula nineteen eighty-seven, Usukan Seafood House and Restaurant. Ano, ano ako dyan, uh, waiter, uh, nag-helper uh, cook ako. Uh, naisipan namin mag-asawa na magnegosyo na lang kasi para maalagaan yung mga bata, ganon.
Tapos yun, kaya lang, siyempre kasi sunod-sunod yung anak ko, yung tatlong lalaki.
Nung, nung kami noon nagpapaaral pa, na, kasi sabay-sabay nag-college yung aking mga anak.
Hanggang sa mag-high school, mag-college, sunod-sunod talaga. Ang hirap, super, talagang mahirap.
Nag-start kami dito nine, uh, two thousand, ano, two? two thousand two.
Simula kami sa magkano lang, ah, nung araw, limang libo lang eh, ganun eh, yung simula namin. Na dati, pati puhunan namin eh, nagagamit namin para sa kanilang pang-tuition, kaya nanghihiram kami. Kasi nagpapaaral ka, tapos may ganito kang kantin, maliit lang.
Punong-puno kami ng Bombay. Ang hirap, grabe. May Bombay ka na, may lending ka pa.
So kailangan kumapit ka sa, minsan sa Bombay, kumapit kami dyan.
Grabe. Ako ang napipressure ng gusto kasi ako nagbabudgeting eh.
Pero hindi pala sa akin ng anong pag-abroad, kundi nasa negosyo pala, sa pagluluto. Pagkakain siguro, ang Panginoon, binigay sa akin to. Itong galing na to, sa pagluluto. Lima ang anak ko, lahat sila nakatapos dahil dito sa pagluluto ko. Katas ng pagluluto.
Sa mga gaya namin na gusto rin magnegosyo, kailangan talaga may tiyaga kayo, saka may talagang dedicated talaga kayo sa gusto nyong mangyari kung magninegosyo kayo. Eh, talagang mahalaga yan kasi kahit, kahit kunti ang kita mo, basta masarap ang luto mo, babalik-balikan ka talaga nila.
Pagluluto ko, eh, pinagbubuti ko lagi para masiyahan sila. Masarap para yung binabayad nila isulit. Yun ang gusto ko lagi, kaya ginagalingan ko pagluto. Kailangan masarap.
Kailangan kung ano yung puhunan nyo, yun muna ang paikutin nyo. Kunting ipit-ipit lang at kung anong kinita nyo, ta-, lalak-, lalago rin yan sumunod na araw. Sunod-sunod na lang yan hanggat sa dumami at lumaki na rin ang negosyo nyo. Ang tumal, tinitiis yan, hindi sinusukuan. Kasi para tayong ano niya na, minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Minsan, di naman pwedeng lagi kang kikita, siyempre malulugi ka rin.
Ah, itong negosyong ito na pagluluto, kantin, ay malaking kaginhawaan para sa amin. Kasi libre na pagkain, may kita ka pa. Dating nagigipit kami, ngayon nakakaluwag na.
Hindi siguro kami tatagal ng ilang taon kung di siya mabait.
Kailangan talaga yung meron kang ano, pangarap pa rin. Pangarap na gusto mo marating. Itong pangarap ko eh, narating ko na.
Masaya po kami na nagkaroon kami ng negosyong ganito at napatapos namin ang mga anak namin.
Sa mga nagsisimula pa lang, mangarap lang kayo. At tuparin nyo. Walang pangarap na hindi natutupad. Basta dis, ano kayo, ah, yung bang desidido kayo na matupad yun.
Kailangan, pag may negosyo kayo, kailangan magtulungan talaga kayo para makuha nyo, maka-, makamit nyo yung gusto nyo mangyari sa buhay. Hmm, siguro may kasamang pagmamahal <laughs> sa pagmamalasakit.
Ah, gaya ko, may, nangarap din ako na mag-abroad. Pero ang Panginoon eh, may mas maganda palang balak sa akin kagaya nitong pagluluto uh, ko, pagtayo ko ng kantin. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet, like rain upon my tongue. I live a night and shun the naked light of day, and only I am left, stage to run away. Yesterday, when I was young. <laughs> Okay na yun. <laughs> Eh, biro mo yan, yung hinahanap ko, hindi sa akin binigay, pero yung binigay sa akin, mas higit pa. Number one talaga ang ating Panginoon. Kaya magtiwala kayo, una-una niyong pasasalamatan lagi ang Panginoon kung ano man ang inyong narating sa buhay.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.